Okay, magandang araw mga kabajaj, no? Ah, may problema ba ang inyong clutch housing at tinatamaan na siya ng, ayan, mapapansin nyo meron na siyang ukab-ukab, no? So, indikasyon niya na tinatamaan siya ng vibration ng clutch lining, no? So, malimit mangyari ito sa mga uh, new model, no? So, ang gagawin natin dyan, papalitan lang natin yung pinaka-housing, no? Hindi kasama yung gear. So, ang gagawin natin dyan, tatanggalin muna natin yung mga rivet. So, ayan mga kabajaj, yung ating simpleng idea, no? Kapag ka ganito ang nangyari, ah, uh, para makatipid-tipid kayo ng konti, syempre, ah, hindi na natin kailangan bumili ng isang buong assembly. Ah, papalitan lang natin yung pinaka-housing niya, no? Para less budget din mga kabajaj, no? Yan yung ating simpleng uh, tutorial o idea tungkol dito sa ating clutch housing ng Bajaj, mga ka-Bajaj, no? So ayan mga kabajaj, tinatanggal lang ko ng rivet yan. Una natin gagawin, babarinahin muna natin para hindi siya, para maganda yung pagkakatanggal ng ating rivet, no? Okay, ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Pagkatapos natin uh, i-drill yung bawat rivet, kakalasin natin isa-isa yan mga kabajaj. So ayan, ganyan ang paraan kung paano magtanggal ng rivet ng ating clutch housing, no? Ayan mga kabajaj. Yan yung ating mga simpleng tips para medyo makatipid tayo at hindi na natin kailangan bumili ng isang buong assembly. So ayan mga kabajaj, natanggal na natin yung mga rivet. Kakalasin na natin isa-isa yan. So ito nga pala yung ating papalitan, no? Itong pinaka-alloy na to. Ito yung pinaka-housing lang mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, ito yung ating papalitan dahil medyo hindi na maganda yung kondisyon niya, may mga ukit na. Uh, ang naging dahilan niyan yung vibration ng ating clutch lining. Humahampas ang clutch lining dyan, no? Kaya kailangan natin palitan para maganda naman uli yung kanyang performance na. Okay, ayan mga kabajaj. Ito yung ating housing clutch, no? Ayan mga kabajaj. Ah, ganito ay itsura niyan, housing clutch. Walang kasamang gear yan. Ah, housing clutch lang yan mga kabajaj. Ito yung pinaka-alloy. Yan yung pinapalitan lang uh, para bumalik ulit sa maganda yung kanyang clutch housing, no? Tapos ito yung rivet. Tatlong rivet yan mga kabajaj. Uh, i-rivet uli natin yan. Huhugasan lang natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano mag-rivet nito mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj. Ilalagay na uli natin yung kanyang mga washer. Tapos ikakamada na rin natin yung kanyang mga spring dito sa pinaka-gear, no? Okay, may kanya-kanyang lagayan mga kabajaj. Tatlong matitigas na spring ito at saka yung dalawa ay yung medyo malambot na spring. Okay, ayan mga kabajaj yung ating simpleng idea, no? Kung lalagay nga pala ng spring dito mga kabajaj, lalong-lalo na itong matitigas na spring, gagamit kayo ng vice grip para mapisil nyo yung nang husto yung spring para hindi kayo mahirapan magpasok. Ayan mga kabajaj, no? So gagamit kayo ng vice grip para ipitin nyo yung spring para hindi kayo mahirapan pagpasok doon sa kanyang gear, na. Ayan mga kabajaj. Tapos itong dalawang medyo maliit lang ang spring, uh, medyo malambot naman yan, kahit kayang-kaya nyo ng pisilin ng daliri yan. Okay, ayan mga kabajaj yung pag-install natin ng mga spring. Spring type nga pala ang ating clutch housing, no?
Pagkatapos natin i-install yung spring, so ilalagay na natin ang tama. May saktong pagkakatapat yan mga kabajads. Ikot-ikutin nyo lang hanggang sa makita nyo yung tapat ng mga spring ng mga kabajads. So hindi naman kayo maliligaw dyan mga kabajads. Okay, ayan na, nakalagay na yung ating pinaka-gear. At uh, tatakpan na natin yan ng pinaka pangtakip niya, yung cover nitong mga spring mga kabajads. So ito yung cover ng mga spring. Okay, ito mga kabajads, kailangan yung tatlong butas magkakatapat yan mga kabajads, no? Ah, hindi nyo maikakabit yung rivet kapag hindi magkakatapat yung butas yan. Tapos ang gagawin nyo, ah, ganito ang technique dyan mga kabajads para hindi kayo mahirapan pagka pinupukpok nyo na yung inyong rivet, no? Ang gagawin nyo, ilalak muna ninyo ng bolts and nuts. So ayan mga kabajads, yan yung simpleng technique dyan mga kabajads, no? Para habang pinupukpok natin yan, eh hindi gumagalaw. Lalagyan ng bolts and nuts yung dalawang butas niyan, sisikipan nyo para ma-press siya mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Dalawang bolts and nuts lang ang lalagyan natin, no? Para ma-press lang siya at hindi gumalaw kapag ka pinupukpok na natin yung rivet. So hindi, kapag ka magdi-D I Y kayo nito, pwedeng pwede yan kahit wala kayong press machine, pukpok lang ay pwedeng pwede mga kabajads. So ipapakita natin kung paano natin pukpukin ito rivet na yan mga kabajads. So. Okay, ito mga kabajads, pupukpukin na natin yung rivet. Kailangan sa bawat pukpok nyo ay kailangan tatama dun sa inyong rivet, no? So siyempre kailangan nyo ng iba yung pag-iingat para hindi tamaan yung pinaka-housing, no? Kailangan bawat pukpok nyo, bawat palo nyo ay tatama dun sa pinaka-rivet mga kabajads. Pagkatapos natin i-rivet yung isa, dito naman tayo sa pangalawa, no? Kakalasin nyo yung bolts and nuts, tapos ilalagay nyo uli yung rivet. Ganun uli ang proseso. Pukpok lang uli. Iba yung pag-iingat, kailangan bawat pukpok nyo ay tatama dun sa rivet mga kabajads, no? Para hindi magkaroon ng damage yung inyong clutch housing. So yan yung ganyan yung pagdi-D I Y ng ating pagre-rivet ng clutch housing mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, no? Dito na tayo sa kahuli-huli ang rivet na kakalasin uli natin yung bolts and nuts. Eh, ito yung ginamit natin pampress para hindi gumalaw yung ating uh, gear, no, mga kabajads. Yan yung simpleng technique dyan kapag ka magre-rivet kayo ng mga ganitong clutch housing ng mga spring type ng mga kabajads. Uh, ilalagay uli natin yung rivet, tapos ganun uli ang proseso. Pukpok lang uli mga kabajads. Napakasimple lang mga kabajads, pero kailangan lang talaga iingatan natin yung bawat palo natin ng martilyo ay kailangan tatama dun sa ating rivet mga kabajads, no? Okay, ayan mga kabajads, okay na yung ating clutch housing na nirivet natin ng bago, no? So ayan mga kabajads, yan yung ating mga simpleng tips, idea. Kapag ka magpapalit kayo ng clutch housing, ah, pwedeng pwedeng clutch housing lang, hindi nakasama ang gear. Ayan mga kabajads.